Charlie! Charlie. <laughs> Good morning. It's so oh. Mga madungis. Ang dongis-dongis ng mga yan. Lilaga, kamot. Walang ligo. Ay, nagawa mo, May. Ah, naglalagay siya ng Christmas tree d'yan. Ayusin mo yan ah! Nagkita sa sahuran. Yung Bil bilbil ko ba? Nalagay siya ng Christmas light. Oo, dami sinampay!